Patay mo na.
Hindi pa. Ayan, patay. Pakita mo.
Sus, kadako idol. Mga apat kilo.
Ayan mga idol, oh. Tatlong over. Yan.
Hmm. Tsaka dalawang tiger at saka isang dug dugso emperor. Hmm. Thank you God, nakahuli. Unang araw namin. Kahapon.
Umaga sa inyo lahat mga kaidol. Dito kami sa Nangalaw kay nagpakuble. Galing kami Kanaron kahapon. Eh, nagpatabi kami dito kasi iba yung panahon. Ito nga pala yung kapatid ko mga idol, yung ilaw na yun, yung bangka na yun mga idol. Yung bangka na yun. At saka doon pa, yung si Keso at saka si yung bayaw ko, si Sunny Boy. Ang daming bangka namin taga dito mga idol. Taga puro yung taga isla sa Kanipo. Galing kami sa Kanaron lahat. Yung sa gagawian nga ng masama yung panahon kaya pumunta kami dito. Eh, medyo talaga masama yung panahon mga kaidol. Eh, nakahuli na pala tayo ng tatlong piraso mga kaidol. Puro over, hindi natin nabidyoan kahapon kasi grabing ulan. Takot ako mabasa yung cellphone. Mga kaidol, ang daming bangka doon mga kaidol. You know? Grabe. Ewan ko lang mga kaidol kung magkalma to ay mag liwanag to. Kasi kung dito magliwanag, eh dyan lang kami sa tabi-tabi mga will. Dami na ganito mga kaidol. You know? Ay, si Michael mga kaidol nagbukot. <laughs> Nagkumot ng ano, nagbukot ng kumot. Sobrang nilamigan daw siya. Eh, lahat ng mga idol, yung mga ano namin, yung mga jogging pants tsaka ano, mga jacket, puro nabasa, wala na kaming damit. Ito na lang sinuot namin, last lang to. Idol, nakaluto na rin tayo ng ano, ulam at saka kanin. Ito mga idol, kanin. Ito yung ulam mga idol. Paksiw pa rin, tulad ng dati. Sana maka magliwanag to para makapangawil ngayong araw na to. Kasi sa twenty-seven kasi yung tanggap ng Lapu-Lapu, eh stop buying yung ano, limang araw eh. Sa twenty-seven pa yung tanggap ng Lapu-Lapu mga idol. Eh, si Lord na ang bahala sa mga idol. Sana ingatan kami dito lahat ng piskador. Kaya God bless sa inyong lahat mga idol. Sa God bless sa inyong lahat. Bibidyo ko yung mga idol yung huli namin yung kahapon. Hindi namin nabidyohan yung tatlong pirasong over. Tsaka dalawang tiger. Grabe sa manok na mga idol. Pangalaw mga idol. Halos hindi makita lahat yung isla. Nangalaw lang makita mga idol. Dito kami sa tabi. Yung mga bangka pa doon, no? Oh.